Yan, body parts, ang diaphragm, siya ang main muscle para makahinga tayo. So, ano ang spelling ng diaphragm?
Kaya. Wait lang.
Dali, pag na-spell mo, may 100 ka.
Ako, sir. Diaphragm? Spelling?
Oh, mga idol, i-correct niyo ako kung tama yung pronunciation ko. Pero alam ko pamilyar kayo sa diaphragm. Ano ang spelling nun?
D,
Sige, banggitin mo, D?
Wait lang, wait lang, wait lang. Kasi nila.
Sige, try mo lang, banggit. Oh, dali. Oh, sa mic. Sige.
D-I-A.
D, ano, ano?
D-I-A.
D-I-A.
Sala, uro ya.
Ano?
Wait lang, wait lang. Wait lang.
<laughs> D-I-A, ano? Wala, wala yun. Ay, mga idol. Ay, mga idol, D-I-A na rin ang banggit. I-comment nyo dyan yung sagot. Ikaw alam mo.
Wait.
Sige, try mo lang, try mo. Sige, try mo. Sige.
Ako lang.
Ah, try mo.
D I A P A, ay, R A M H.
Yun. Wrong. <laughs> Hindi.